Good morning everyone. Pupunta tayo sa Binangonan. Actually, nandito na yata ako sa Binangonan ngayon para kunin yung ating plate number ng ating Kymco Exciting. Dumating na daw. So, tinext ko sila, responsive naman sila. At sabi sa akin, naka-prepare na yung aking plate number doon. So, for pick up. Medyo malayo lang yung lugar kasi Binangonan, Rizal. At galing pa tayo Project 4. So, kailangan natin na puntahan para makuha na natin yung plate number natin. Isipin mo for a year and June, July, August, September. And 8 months. No. 3 months. 1 year and 3 months bago natin makuha yung ating plate number, bago dumating. Kasi September lang yung dumating. Tapos ngayon lang natin nalaman na available na siya. Yung GGM Motorbikes kasi mga parts, nagsarado na, di ba? So na-vlog natin yun. Ang dahilan yata yun parang based on a partnership. Parang yung isa nagspalgo ng pera. Sayang lang kasi ang GGM Motors kasi ang mga parts, kaibigan sila ng Kymco Exciting din may-ari dun sa ano, sa tawag nito, sa Santa Rosa. So pag may mga bagong Kymco, sila ang pinakaunang branch na magkakaroon. Kaya nung nagkaroon ng Exciting BS, sila kaagad ang pinakaunang branch na nakuha nila kaagad yung unit. So pinag-iisipan ko siyang ibenta, pero pinag-iisipan ko pa lang. Kasi nakakapanghinayang din eh, kasi sobrang ganda na ng motor para ibenta, di ba? Sayang naman. Pero pwede naman at the right price, no? Siguro pag ibenta ko siya mga 390, mga ganun, 398, mga ganun. Okay. No more, no less. Bahala kayo. Basta yun ang presyo ko. Pero yun nga, pinag-iisipan ko pa naman. Hindi naman final pa yun. Ayoko muna ibenta yung Vespa kasi so far masarap pa siyang gamitin, lalo pag traffic. Tapos meron pang nilabas yung LTO na Patakaran na magbabayad yung mga buy and sell. Tapos dapat in 5 days, dapat ma-process mo na yung change of name mo. Kasi kung hindi, within 20 days, kakaroon ka ng penalty na 20,000 pesos. Isang malaking kalokohan na naman ito ng LTO talaga. Na-remember niyo yung during COVID, na nag-invento sila ng barrier sa mga motor? Kasi daw, yung laway, yung laway daw tatalsik daw sa kabila, sa passenger. Paano tatalsik yung laway? Diyos ko, mga eksperto dito sa LTO talaga. Hindi ko maintindihan. Parang ganun lang yung ginawa nila ngayon dun sa 20,000 na penalty. Parang ganun lang talaga. Na hindi masyado pinag-isipan. Tapos kawawa yung mga taong nagtatrabaho sa mga like mga Lalamove, mga ganyan. Kasi required silang kumuha talaga. At kailangan registered or LTO ano talaga na kailangan dun mo siya kunin. 2.5 yata yun, yung barrier na yun. Tapos tingnan mo, wala rin nangyari. 'Di ba? So, bakit ka magbabayad ng 20,000? Kasi daw pag hindi ma-process ng after 20 days or 5 days, dapat i-inform mo na yung LTO na ganun nga. Buti na lang na i-process ko na kaagad yung aking Vespa at naipangalan na sa akin. So kawawa actually yung mga nagla-Lalamove or yung mga nag-Grab na binili yung motor na second hand. Tapos syempre may deed of sale yun. Eh paano kung stay nila na as ano na tawag nito na hindi nila mai-process kaagad yung pag change of name kasi una-una gastos din yun, di ba? Dagdag gastos yun. Kasi gumastos na sila dun sa pagbayad sa motor. Halimbawa, nabili nila yung motor ng 50,000. O di malaki na rin sa kanila yon. So back to zero na naman yung budget nila. Tapos gusto ipa-register kaagad. Kawawa yung mga taong ganun, mga parts. Kawawa yun. Hindi talaga siya applicable eh. Para sa akin, hindi siya talaga applicable eh. Kawawa talaga. Ewan ko ba na, hindi kaya dahil December na mga parts kasi wala na sila pagkakitaan na naman. Diyos ko, wala kayo kung narinig nyo to. Wala akong pakialam, bahala kayo. Alam ko talaga mayroon penalty kasi during the time na nakuha ko yung Fecon motorcycle, yung ADV 150, sinabihan kaagad ako na kasi expert yun eh. Sinabihan kaagad ako noon Ng may-ari ng motor na, bro, ipa-register mo na yan sa pangalan mo within after 20 days kasi may penalty na yan. Totoo nga, may penalty talaga. Meron naman talagang penalty. And that was 2 years ago ah. Meron naman talagang penalty na once na register na ano mo na siya, nakuha mo na yung deed of sale. Tapos pina-notarize mo na. On the time na notarize mo na, nalagyan na ng date. So, doon na yung magka-count. May problema din yung motor na yun eh. Nakakalungkot ang LTO. <laughs> Ay, Diyos ko. Pilipinas. Maganda naman siguro yung layunin na kailangan i-register talaga sa pangalan mo para at least maiwasan yung mga gamitin ng vehicle for criminal purposes. Okay naman yun. Pero konti lang naman yung gumagamit ng ganun, mga parts. So, bakit nadamay yung mga maliliit na tao, di ba? Wala ka naman masyado nabalitaan na usually ang ginagamit naman motor. Kaya nga yun lagi ang hinuhuli sa ano, nagkakaroon ng checkpoint eh, yung motor. Yun lang naman ang aking ano lang yan, opinion ko lang yan mga parts. Alam kong marami mag-react. Kasi siguro mali yung opinion ko, sa kanila tama. Pero sa akin talaga, I don't think na mag-disagree kayo sa akin na mali talaga yung 20,000 na yun. Tapos may additional 20,000 yung seller. Eh kawawa naman yung seller. Paano kung binenta niya yung motor niya kasi kailangan niya ibenta like for medical purposes? Di ba? Like for example, kailangan niya nanganak yung manganganak yung anak asawa niya, or may cancer yung isa sa mga pamilya, kailangan niyang ibenta yung isang gamit niya or motor or sasakyan for financial reason. Tapos magbabayad siya ng 20,000, kawawa naman, brad. Kawawa talaga. <laughs> Ay, additional pang gastusin yun. Kakaiba talaga yung panukalang ganun. Yung mga rules na ganyan, mga parts. Ewan ko ba. Kaya ako talaga, medyo sensitive na ako sa LTO eh. Kaya I have to follow rules talaga sa LTO. Kaya yung during the time na
Police reported ahead.
na-process ko yung Vespa ko na ako lang mag-isa at hindi ko pinaprocess sa kaibigan ng kaibigan ko or dun sa kaibigan namin. Kaya hindi ko pinaprocess yun kasi gusto kong malaman yung kalakaran.
Yung kalakaran kung paano siya i-process. Na ikaw yung mag-process at magkano yung magagastos mo. O isipin mo nagastos ko lang dun less than 3,000 plus. Sobrang mura nga lang eh. Malapit na tayo mga parts. Malapit na tayo. 7 minutes. Maulan dito sa Taytay. Gamit natin to. Itong aking 3XL. Kasi maulan ngayon at may bagyo. Amoy shower room. <laughs> Amoy shower room pa siya. Ayan na, tapos na. Makuha na rin natin ang ating plate number. <laughs> Ay, salamat Lord. Medyo maulan lang talaga. Kaya gamit natin itong ating napakanipis at napakagaan na pwedeng ilagay sa bulsa na raincoat. Kasi kung mga ganitong-ganitong ulan lang, pwede siya. So, yun na nga. So, tinanong ko nga yun sa kanila na kung bakit sila nagsara. Kasi sabi ko sa kanila, sayang naman pag nagsara kayo. So, sana may balik. Babalik daw sila, babalik. Malaki daw talaga ang utang na kailangan nilang bayaran bago sila makabalik. Kasi nga daw, sabi ko pa nga sa kanila, sayang kasi ma'am, kasi una-una, kayo lang yung branch na makakuha kaagad ng mga motor. Sayang eh. Babalik daw sila at mukhang may kaso-kaso pang nangyayari. Anyways, millions, millions of pesos, <laughs> pesos, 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 ang nawala sa kanila. Isipin mo kung gaano kalaki yun. Ilalagay ko na to mamayang gabi kay Maverick. Tapos once na ma-repaint na si Maverick, ng konting patchy-patchy lang, pwede na natin magde-decide na tayo kung pwede na natin siya i-release. Yun lang yung aking gustong malaman. Marami ka ng option ngayon eh regarding dun sa pag adventure bike ang kukunin mo eh. Actually, mga China bikes, okay siya eh. Pero ang pinaka-reliable na China bike sa tingin ko ha, na adventure bike na matagal na sa Pilipinas is yung CF Moto tsaka yung Bristol. Ayoko lang ng Benelli kasi masyado siyang mabigat. Maraming reklamo din eh. Mabigat daw sobra. At
Estimated time in traffic, 9 minutes.
Gusto ko kasi medyo lapat na lapat na lapat yung aking sapatos eh sa floor pag nag-big bike ako. Eh yung Bristol kasi lapat yung aking sapatos dun eh. Yung sa CF Moto naman, for sure lapat ako dun kasi na-adjust yung 450 MT. Hindi pa kasi talaga solid yung at saka proven and tested yung MT sa Pilipinas eh. Sa tingin ko lang ha, ako lang to. Kasi bago pa siya. Okay, hindi kagaya sa Bristol 500, yung Venturi, matagal na at saka proven and tested na sa buong Pilipinas. Pakalaki ng tangke, 22.5 liters. Ang laki nun. Kasi 25 kilometers per liter. Tipid yun. Yun kasi ang lagi kong tinitingnan eh, yung matipid sa gas. Kung magbabiyahe ka na malayo, hindi ka mabibitin din sa gas. And also mga pards, yung sa Kymco ko pala, kung meron man bibili niyan, kung meron man, kompleto pa yung mga pinagtatanggalan ko ng mga parts ha. Yung original niya na shock absorber na bagong-bago, nasa akin pa. Yung original niya na side mirrors, nasa akin pa. So pwede pa niya ibenta yan. Nasa akin lahat. Pinag-isipan ko pa lang. Hindi naman talaga finally 100% decided na. Ano pa lang yan mga parts, mga bagay na pinag-iisipan lang. Kasi palapit na yung next year eh. <laughs> At least kung mag-adventure man tayo, sanay na tayo sa clutch. Di ba? Saka pala, ano pala mga parts, kung makabili man tayo ng ganyang motor, hindi ko i-baby yan. Never ko i-baby yan, promise. Kung matumba man yan, bahala siya. Kasi yung Kymco, medyo may pagka-baby kasi yun eh. Kasi lahat nun naka-fairings, di ba? So, pag natumba ka, gasgas agad eh.
Kaya yung aking ano, yung crash guard na nilagay dyan, laking tulong yun mga pards. Tsaka hindi siya pangit tingnan. Pogi pa rin. 1:1. Mag-iisa lang sa Pilipinas yun. Kaya kung meron kang ganon, kung nakuha mo yung motor ko, kung makuha mo man, hindi ka magsisisi nun, brad. Lagi kang tatanungin, anong motor yan, no? Di ba? <laughs> Hindi nila alam na Kymco pala. Nakakatawa yan. Pero sige lang. Lagi tinitingnan yung motor na yun kasi nag-iisa lang yun sa Pilipinas. Kahit hindi mo na ipa-ceramic yun, makinis na. Kasi nga, kakaiba yung pintura na ginamit ko mga pards. So hanggang dito na lang mga pards. Salamat at mag-ingat kayo today at maulan at grabe ang bagyo sa ibang lugar. Always remember, stay safe, ride safe. God bless. Bye.